This is Roxon M1 Multi-Tool at for the last more or less around 3 to 4 months, lagi ko itong dala-dala. Nandito siya sa aking mini chest bag. Pag ako'y naglalakad, nagpupunta sa grocery, ako saan man, pag ako ay nagbibisikleta, dala-dala ko to dahil nandito yung aking wallet, coin purse, at syempre itong multi-tool na ito, itong Roxon M1. Ngayon ito, actually na-review ko na to eh. So kung gusto nyong makita yung functionalities nito at yung mga tools, hanapin nyo lang yung review ko sa YouTube channel ko na ito dito sa Roxon M1. Ngayon, kaya ako nire-review uli ito kasi nung isang araw, ginamit ko to, no? Gagamitin ko dahil may paggagamitan ako. And nagulat ako kasi nakakita ako ng kalawang or corrosion sa body niya. Hindi ko naman siya ginagamit, ano? Kaya ko lang to dala-dala in case na kailangan, in case na may emergency, meron ako magagamit na tool. Pero nagulat ako bakit may kalawang. Ano yung ibig kong sabihin ng kalawang or corrosion? Papakita ko sa inyo, no? Halimbawa ito. Ayun, no? Makikita nyo yun, no? May mga patsi-patsi. Makikita nyo? Kita naman eh. So, iyan, kaya lang hindi masyadong prominent. Kinuskus ko na kasi yan eh. At nilagyan ko ng light oil or light lubricant, no? Similar to WD-40. So, medyo nawala siya. And pag binuksan to, makikita mo yung corrosion or yung kalawang. Ayun, no? Makikita nyo yun. Ayun. Ewan ko kung obvious ha, pero may makikita kayong, hindi ko ma-close up dito sa ano, no, camera, pero yun. Ayun, no, yung parang itim na yon. Kalawang yun eh. Corrosion, rust. No? Na hindi naman to ginagamit. Ulitin ko, hindi ginagamit. Nasa loob lang siya ng pouch. Ngayon, paminsan-minsan, yung bag ko, itong mini chest bag na to, minsan nababasa. Dahil nagbibisikleta ako, nababasa siya. Minsan pumapasok sa loob yung tubig. So, more or less, may konting moisture na pumupunta rito. So, most probably yun ang dahilan kaya nagkaroon ng corrosion or kalawang. Pero, kaya ako medyo disappointed ako ng konti. Kasi yung aking ginagamit at nakalagay dito sa aking bag for the last maybe perhaps 2 years, 3 years, Leatherman ang ginagamit ko eh. Leatherman Sidekick in particular. Hindi nagkaroon ng ganoong corrosion. No? Gamitin ko o hindi, hindi siya nagkaroon ng ganoong corrosion. So, Nagulat lang ako dito. So, ang mako-conclude ko lang, or siguro ang explanation lang doon is obviously mas maganda yung ginagamit na stainless steel alloy ng Leatherman kumpara dito sa ginamit ni Roxon dito sa kanyang M1 multi-tool. So, yun lang, ano. And medyo disappointed ako, pero pag iniisip ko kasi mabuti, okay. Ang presyo kasi ng Leatherman Sidekick is around 4 times to 5 times as much or more than this Roxon M1. So, okay lang, okay lang. Pwede na rin. So, siyempre, something has to give, ika nga, no? So, nagtipid si Roxon, gumamit siya ng mas inferior, o masasabi ba natin inferior quality, or sabihin na lang natin na less quality stainless steel alloy versus dun sa ginamit ni Leatherman. But again, small gripe lang naman yun, no? Nagulat lang ako na nagkaroon siya ng corrosion. So kung balak mo pala na bumili nito, gamitin ito, gumamit nito, or ilagay ito sa bag mo para meron kang multi-tool anytime na kailanganin mo ng tools, no? Siguro maganda na pahiran mo siya ng light oil, no? Para hindi mangalawang. So, yun lang mapapayo ko. So, again, na-review ko na kasi dati to, no? Dito sa channel ko, itong Roxon M1 Multi-Tool. At okay naman siya, more or less okay siya. So, kung gusto niyo malaman kung gaano siya ka-okay, ano yung mga functionalities niya, ano yung mga tools niya, hanapin niyo na lang dito sa channel ko. Itong mini review ko na to, tungkol lang to dun sa nagulat ako na nagkaroon ng corrosion or rust yung body. So, yun lang, ano? So, thank you for watching.